Magandang araw mga boss, may tips ako para sa may mga nagpo-problema o namomroblema sa mga microphone nila. Ah, ganito ba yung microphone nyo at kadalasan nabibili nyo sa mga Shopee, TikTok, yung mga tigto two hundred pesos. Ganito po yung laman ng wire nyo. Tapos, laging nasisira, nakailang pagawa, putol, maogong, mapidback. So dito sa video natin ay itatapik natin kung ano yung ginagawa natin para mabawasan yon or mapatibay natin yung microphone. So isa na dyan sa ginagawa natin ay yung mismong wire kasi na ginagamit sa mga microphone na mumurahin ay mga ganito lang, maninipis lang yung laman at kunting hatak, kunting pulupot, napuputol na agad, hindi maiwasan yan. Pati yung quality ng mga P L na ginagamit ay talagang low quality lang din, kaya madalas masira. Ah, ano pa ba yung in-expect nyo sa mga mumurahing microphone? Ganun talaga mga boss. So gagawa tayo ng mga improvise or pinapatibay natin. Halimbawa yung wire. Instead na ganito, pinapalitan natin yan ng ganito. Ano bang ginagamit nating wire? So ang ginagamit natin ay Quantum, yan, Flexi Series. So yung ganitong Quantum, ito yung mga ginagamit talaga na heavy duty pang video okay. Ah, makikita, hindi kasi pwede yung mga ganito sa mga video okay lang, lalo na sa mga video okay rental, yung mga pinaparentahan. Eh, di ba, iba-iba yung gumagamit. Minsan may lasing, may naiipit ng upuan, nahatak, agawan ng microphone. Kadalasan kawawa si microphone wire. Kaya laging sira. Kawawa naman yung mga may-ari ng video okay. Baka yung kinita nila mapupunta lang sa pagpapagawa ng microphone. Kaya nagpapagawa sila ng ganitong heavy duty wire. So ano ba yung wire na yan? Yung wire na yan ay katulad nito, naka-assemble na kasi. Hindi na natin makalas para maipakita sa inyo. So ito yung laman niya mga boss. Kung mapapansin nyo, makapal talaga yung pinakahibla niya. Kumpara dito sa sa mga naunang wire ng ano na dati pa, talagang mas makapal siya kaya mas matibay siya. Yun nga lang, medyo pricey siya, di ba mga boss? Kung gusto niyo mas matibay, medyo mas magastos din. Pero katulad nito ng may-ari na pinapalitan niya na kasi nagsasawa na siya na laging pinapagawa, laging sira. At din time, pati yung voice coil, ito yung pinaka voice coil niya dati, ito yung ginawa natin mga boss. Pinalitan natin ng voice coil, papalitan natin, at saka yung wiring. Kasi yung wiring niya maninipis ito, may gumawa na nilagay ng makapal, kaya lang hindi naman dinaan sa switch. Kaya ang nangyari, katulad nito, ang ginawa ng may-ari, uh, naka-off ata yan or naka-ano, tinali na lang nila para hindi magalaw. May problema din yan. So kakalasin natin yan, ipapakita ko sa inyo.
Yan. So itong isa, kakalasin natin. Ito yung pinaka-original niya pa na voice coil. Oh, nakalagay platinum. So gusto ng may-ari ng hindi ma-feedback at saka malakas, kaya papalitan natin to. May nakalagay pa siya na semento. Tapos yung switch, kakalasin natin yan kasi may tama. Lilinisan natin yan para magamit uli. Kaya pinix to ng may-ari o nilagyan ng tape para hindi na sila magloko o hindi na masira yung switch o hindi na gamitin kasi pag ginagalaw ata, nawawala-wala yung boses. So gawin natin ngayon ay kalasin natin. Dito lang yan. Papakita natin. So ayusin natin yung camera para malatag natin na maayos. Yan, para makita. So dito muna tayo magsimula. Yan. Tanggalin natin gamit ang long nose. Yan. Kung mapapansin nyo, manipis lang yung wire na nakalagay. Yan lang. So papalitan natin yan ng medyo mataba na wire. Oh, kung ikukumpara nyo, malaki yung wire. Para mas matibay. So putulin muna natin to. Di sunod natin nakakalasin naman ay yung switch. Tanggalin na rin pala natin dito. Yan. Tapos, yan yung tornilyo niya. Pag nasira din kasi tong switch, pwedeng maogo yung ano, boses ng mic o nawawala-wala yung tunog. O kaya, minsan naka-off na, may tunog pa rin yung ano, napipick up pa rin. Yun lang, medyo kailangan nating itulak itong ano, kasi hindi natin matanggal yung switch pag ganyan. So, kailangan tanggalin natin yung semento na nakalagay sa kanya. Ayan. So, mayroong mga semento kasi pampabigat. Para ano, nauso kasi dati mga boss, yung mga kasabihan na kapag mabigat yung microphone, matibay. May iba naman talaga na ang purpose niyan ay para sa anti-humming, saka maganda ang grip. Tingnan nyo, may nakalagay na semento, pero ibabalik natin yan.
Ito naman yung connection ng switch. Kung mapapansin nyo, yung linya nakadala. Kasi pag naka-off yan, uh, nakasara yung linya. So para siyang naka-off na volume, nakadikit, naka-short. Naka-short yung positive signal at saka yung pinaka-ground. Pag inon mo ng ganon, wala na silang connection, diretso na yung signal. So pag naka-off, kinakat niya, sino-short niya yung signal, parang naka-off na volume. Sa mga electronics na nakakaintindi, uh, maunawaan yung paliwanag natin dito. Pero magtataka sila, bakit pinagdidikit? Hindi kaya delikado yan? Baka mag-short. So wala pong voltahe dito kung hindi audio signal lang. Yung pinaka microphone, yung pinaka audio signal na napipick up ng uh, voice coil, yung napipick up ng voice coil na audio signal, itatransmit niya dito sa wire papunta doon sa amplifier. So kung naka-short yan, makakat yung audio signal. So gagawin natin dito, kakalasin natin yan, papalitan natin din, lilinisan natin. Pwede naman sa iba kung hindi nakakalasin to, isprayan nyo ng contact cleaner o kaya lagyan nyo ng langis or kung ano man para malinis. So pwede naman kalasin yan dito, baklasin isa-isa, tapos pwedeng kiskisin yung pinaka terminal niya. So papakita ko sa inyo. Itong wire, papalitan natin yan. So dahan-dahan, kalasin natin yung tatlong ano niya. So sa mga mumurahing mic, ganito talaga ang laman na wire, manipis. Pero sa mga branded mga boss, maganda naman. So hindi porkit mumurahin, eh, wala nang pag-asang mapaganda pa. Meron pa po yan. Kailangan nyo lang maghanap ng technician na kayang gawin. Okay? Ayan. So ito yung pinaka-contacts niya. So malinis pa naman siya. Ayan, maganda pa naman, maputi pa. Ibabalik na lang natin. Ibig sabihin, goods pa siya. Ang papalitan lang natin dito ay yung wiring para tumibay siya. So sa ngayon, uh, okay pa naman siya. Teka lang, medyo masikip ata yung ano. Okay. Ayan. So pagbalik naman, ganun lang. Kailangan nyo lang din ng long nose para itupi itong mga binuka natin na ipit. Ayan. Kabila muna para hindi ano. Yan. Tapos yung dulo na.
So sa tester, pwede naman siya malaman kung gumagana pa. So gamit tayo ng tester. Tapos i-check lang natin tong part na may hinang. Ito. Itong dalawa. Ayan. So off natin. Ayaw natin on. Yan. So may problema siya. Ah, mali lang yung diin ko. Nagdikit na sa bakal. Okay. Okay, gumagana pa. So nangyari pala kaya hindi gumagalaw. Dito ko na <laughs> ano, kailangan ano, uh, wala siyang ano, naka-isolate siya. So goods pa naman. I-rewiring natin to, then papakita ko sa inyo. Saglit lang. Kailangan natin ng wire na ganito kahaba. Ito. Yan. So putol tayo dito. Gayahin lang natin tong. Tapos makalat na tayo mga boss ah. Yan. Tanggalin lang natin tong pinaka ano niya, pinaka wiring niya na luma. Ayan. So tanggal na. So magbalat lang tayo dito. Yan. Ayos na yan. O, ito kasing wiring natin makapal. Para sigurado na hindi magloko yung ano. Kaya kung magpapagawa kayo ng microphone, pwede naman. P M nyo lang ako. Nag-assemble tayo ng mga heavy duty na microphone, tapos mga microphone wire. Kung gusto nyo magpagawa. Kung ayaw nyo na mamroblema ng pabalik-balik na sira na lagi na lang eh, isang gamitan lang, sira na agad. Tapos papagawa nyo na naman uli. Medyo sa totoo lang, medyo pricey siya. Pero kung kukwentahin nyo naman mga boss yung ginagastos nyo tuwing paggawa nyo ng microphone, ay sa tingin ko mas makakatipid kayo.
Ayan. Okay na siya. So, balik na natin dito. Ayan. Ay, ayaw pumasok ng, ayan, ito yung dulo. Medyo mabusisi nga lang sa mga gusto mag-D I Y. Medyo mabusisi itong switch. Ay, teka lang. Lagyan ko pala muna ng ano, ng langis para hindi kalawangin yung switch. Yan. Kasi minsan na ano eh, kinakalawang din yan. So, nilagyan muna natin. Then, ito tornilyo na natin. Ito yung mahirap na part. Ayan, sumakto. Screwdriver ko kung nasaan. Ito. So, ito yung screw niya. Wala na magnet yung ano ko. Aha. Dito lang mga boss, medyo kailangan ano, mahaba ang pasensya nyo. Mahirap kasi minsan isuot yung switch. Oh, nasaan na yung isang tornilyo? Kinulang na mga boss, yari. Baka dumikit dito yun. Tapos ingatan nyo na hindi mawala tong tornilyo na maliit. Mahirap to hanapan. Okay na. Tapos ibabalik na rin natin tong pinaka ano niya. Mas mataba na yung wire. Ayan. Okay. So tingnan nyo yung hinang nito. Ah, ano na, kumbaga expire na, nangitim na eh.
Ayan. Nako, labo. <laughs> Labo ng ano. So, hinang tayo. Ayan. Okay. Tapos, balik natin. So, okay lang to na may, ano, may allowance na wire o may pasobra. Kasi para kung sakaling may hinang, ano, papalitan natin ito. Kailangan may shoot natin sa butas. Oh, nawala na yung butas. Isa din yan. Minsan nahihirapan din ako ibalik itong ano. Ayun. Oh, ha? Mali yung ano natin. Posisyon. Ay, hirap nito ah. Ito na yung pinaka-tricky na part. Yung magbalik nito. Oo. Lumulusot siya eh. Ayan, ayan. Kunti na lang. Yan. Yan, natumbok natin. May time kasi na madali lang magkabit niyan. May time din naman na mahirap. Tsambahan. Ito, kailangan ano, masentro. So, kailangan masentro din to para pag kinabit natin tong, ayan, sakto. Okay, sunod naman natin ay yung voice coil. Itatap lang natin dito. Papalitan ko ng voice coil. Kuha tayo ng ano.
So saglit lang mga boss at hahanapan ko pa yung pamalit ko na voice coil. Update ko kayo at saka yung sticker pala dito. So ito na mga boss yung ikakabit nating bagong voice coil, Loda X seven. Ayan. Ngayon, susubok na natin dito. Ayan. So sakto na. Saktong-sakto lang din sa pinaka na. Tingnan natin kung matatakpan. Okay. Ayan. Tapos, gamit tayo ng tester. Check natin kung gumagana. Uh, pag naka-off yan, shortage yung linya. Pag naka-on, may mababasa tayong resistance. So, gagawin natin dito. Uh, tester natin. Ayan, naka-off. I-on natin. So, mapapansin nyo may konting galaw. Times ten tayo para makita nyo. Pag naka-on, yan yung reading mismo ng voice coil. Pag in-off natin yan, magsha-short yan. So, okay, gumagana yung switch. So, ganun din ang gagawin natin dito sa kabila. Papalitan ko din ng voice coil. Ito naman yung sa isa, yan. H D T, tapos X seven yung nilagay natin. Pareho sila X seven. So, testing na lang natin. Sound check tayo. Set up lang natin yung microphone. Yan. Okay na. So, test natin ulit dito sa pinaka ano. Yan. Tayo, gamit tayo ng tester. Dito na sa dulo tayo magte-test. Yan. On. Yan. On. Off. So, goods. Sound check tayo. So, mga boss, ito na yung sound check natin. Uh, ito yung isa, ito yung isa, dalawa. So, try natin. I-on natin itong isa. Hello, hello. Wala. So, i-on natin syempre. Hey, mic check. Mic check. Testing mic. Hello. Yan. Ito namang isa. So, wala pa. On natin. Hey, mic check. Testing mic. Hello. Mic check. So, mga boss, ayos na. Yung speaker natin ay yung nasa likod ko. Andito, yung pinantesting natin. So, so far, tamang timpla, wala naman siyang feedback. O natin, pareho. Ayan. So, pareho sila walang feedback, pwedeng pagsamahin. Ang lakas ng echo ah. Ayan. Hello, mic test. Yan. So, andito yung amplifier sa likod. So, ayos na mga boss.
Ay, si Kyrie talaga.
Yung mga accessories niya pala ay puro Neutrik. Neutrik na wire, uh, Neutrik na ano, pati yung P L. Ano. So kung gusto nyo maganda yung microphone nyo, order kayo. So wag nyo lang gawing reference yung boses ko kasi pangit talaga yung boses ko. <laughs> Wala tayong magagawa doon.